Kim Chiu at Paulo Avelino magkasabay daw ginawa ang bagay na ito.
Chikatezz today.
Mayroong fan ang nag-share ng larawan ni Kim Chiu sa ex-social media account na nagbababad sa bathtub habang sumasailalim sa cold water immersion o ice bath. Ito ay isang klase ng training regimen na therapeutic para sa mga atleta at health buffs. Agad naman itong iniugnay sa naging routine ni Paulo Avelino na cold plunge o cold therapy na pareho rin ang proseso sa ice bath kamakailan. Sa I G post noon ng aktor, ay matatanda ang sinabi nitong bahagi na ng daily routine niya, ang paglublob sa yelo. Dahil nga dito, nagsuspecha agad ang KimPau fans na magkasama ang dalawa, nang nag-undergo sila sa cold water immersion, kaya naman tinokso nila si Paulo. Grabe naman kayo, nagkataon lang, ang naging sagot ni Paulo sa panunokso sa kanya. Dahil sa kanyang naging sagot, hindi pa rin siya tinigilan sa pangangantiyaw ng KimPau fans. Ibinuking pa si Paulo, at ayaw maniwalang hindi sila nag-usap o magkasama ni Kim sa nasabing session. Naungkat tuloy yung naging pagtanggi ni Kim sa isang interview, kung saan nausisa ang Chinita Princess, kung sabay ba silang nagduathlon ni Paulo noong nasa ibang bansa sila, pagkatapos na kumalat ang kanilang mga larawan. Ang sagot din ni Kim ay nagkataon lang daw iyon. Mas lalo patuloy kinilig ang KimPau fans dahil sa parehong nagkataon na mga sagot nila Kimi at Paulo. Nagkataon nga lang ba talaga? Mukhang papunta pa lang sa exciting part ang mga nagaganap sa KimPau, lalo na nga at nagkataon din na nagmamahalan silang dalawa.